Mga kablog, yan po yung pamain ngayon mga kablog. Bale, tigi isa-isang piraso lang to. Ipapain to mga kablog. Ito yung pamingwit natin ngayon mga kablog. Subukan natin kung makadali. Kasi nung nakaraang linggo, isa lang yung nadali sa apat na ganito mga kablog. Ito yung pain ngayon. So mga kablog, bali siyam lang ang ano, yung napainan, siyam lang na pamingwit. Bali yung sobra, papakawala natin mga kablog para lumaki pa. May sobra dito mga kablog na ano, apat na piraso. So papakawala natin. Bali apat na piraso yan. Pakawala natin yan mga kablog. Okay. So mga kablog, umpisa na natin, lalagak na natin to. Tapos mamaya na ng ano, ng gabi, balikan kung ano, kung may dali. Ngayon natin ilalagak. Natin dito mga kablog sa tapat niyan, saka dito lagyan natin diyan siguro mga apat o lima. Saka doon na yung iba sa yung nakakuha nung nakaraang linggo. Sige mga kablog, ilagay na natin. Saka dito din mga kablog, maglagay din tayo dito ng ano, ng isa. Bale, itali lang din natin sa damo. Itali lang yung ano. Yan, tali lang yan. Okay. Yan yung pain mga kablog. Tapos dito lang yan ihulog. Yan. Balikan natin yung mamaya mga kablog kung makadali. Yung nilagay ng kasama ko mga kablog, parang may huli na yata yung kanina. Tingnan natin mga kablog kung malaki. Hindi ko pa naman alam yung kwarto niya kung saan. Pero saan na ba yun? Ay, wala pala. Maglagay din tayo dito mga kablog. Dito banda. Dito ng isa. Lagyan natin yung ano, yung mga madali lang mapansin kung may kuha para kahit sa malayo. Yan mga kablog. Yan.
Ayan, makikita yan mga kablog pag gumagalaw. Kaya natin, medyo ibitin natin ng konti. Yan. Yan yung isa. Sa unahan mga kablog, bali apat na lang yung pain. Dito mga kablog, lagyan din natin dahil pabor dito. Makikita din natin ito pag may huli na dahil gagalaw itong ano, itong damo. Yan, tatali natin yan dyan. Simple lang na tali. Kasi para madali lang kuhain. Yan. May isa dito, saka yung maglagay din tayo isa dito sa bukana na to. Tali lang natin to sa damo. Yan. Subukan lang. Okay, yan. Bibitin lang yan. Baka nandyan si ano, si isda. Yung natitira natin mga kablog, dalawa na lang. Bali doon na to sa kabila. Lagay din tayo dito ng isa mga kablog dito. Bali yung pangatlo. Ay, yung pangalawa. Dito natin ilagay yung isa. Yan. Dito natin isabit. Sabitan dati. Di pa to nakahuli dito na sabitan dito. Subukan natin baka ngayon makadali. Ito. Yan, ilapag natin dyan. Isa dyan. Malalaman kasi mga kablog pag nakahuli kasi nagagalaw yung pamingwit. Hindi siya nagalaw. Yan. Ito yun. Yun, wala. Baka mamaya pa yan. Eh. Dito yung isa. Dito natin lagay itong isa. Ito. Yan. Sabitan dito yung sabitan dati. Yan. Sabit. Okay. Sana makachamba. Medyo ibitin para makita siya.
Ay, wah, ayaw oh. Yun. Ganyan, medyo ibitin ng konti. Okay. So mga kablog, nakumpleto na po yung ano, yung siyam, tapos may isang naka ano na kalagak na kaninang umaga, bali 10 lahat. 10 lahat ng ano, pamingwit yung iiwan dito mga kablog. Bali mamayang hapon o mamayang gabi babalikan. Tignan natin mamayang hapon mga kablog kung hindi na masyadong mainit, babalikan. Pero pag mainit pa rin, sigurado gabi babalikan mga kablog. Sige mga kablog, i-update natin mamaya kung ano, babalikan na to. Makikita din natin kung may huli na. Mga kablog, alas 6 po ng hapon ngayon mga kablog. Bali, balikan po natin yung nilagay kanina na pamingwit mga kablog kung nakadali. Titingnan po natin kung nakahuli o wala. Mga kablog, sisilipin po natin. Umpisa tayo dito mga kablog. Wah. Ay, wow, wala. Ay, tinanggalan ng pain. Ito mga kablog, tinanggalan ng pain mga kablog. Yung iba, tingnan yung iba. Ay, ganoon din yung isa. Halos lahat yata tinanggalan ng pain. Wala nang mga pain. Kaya dumali. Ay, delikado, baka di tayo makadali nito. Yung isa nawala. Yung dito nawala. Ano kaya yung dito? Nawala yung dito mga kablog. Kung baka naunahan. Naunahan ng iba, nawala yung dito. Dito lang yun. Silipin natin yung iba. Ah, nandito pala. Ganun din mga kablog, nawala din yung pain. Yan o. Halos lahat yata to tinanggalan ng pain. Ay, wow. Walang pain lahat.
Dito. Basta kaya yun dito. Okay. Ito. Na, ganun din. Wala din pain. Halos lahat wala. Kayang kumain dun. Dito kaya. Aywa. Malas mga kablog, halos lahat walang pain. Tinanggalan talaga. Pati yung dito sa kabila oh. Umangat. Umangat. Yung pamingwit. Umangat yung pamingwit. Kadali siguro to. Umangat yung pamingwit. Wala mga kablog, di tayo nakadali. So mga kablog, minalas po tayo ngayon mga kablog. Lahat ng pamingwit eh tinanggalan po ng pain mga kablog. Siguro may mga maliliit na isda na kumakain doon kaya natanggal lahat. Kasi umaga pa rin tayo naglagay ng pamingwit dito. Saka yung ibang pamingwit dito mga kablog, ganun din, wala rin ng pain, kinuhaan din. Bali, wala po tayong huli ngayon mga kablog.